Alam mo, sa totoo lang, mahirap talaga ang proseso ng pagyaman. Yes, mahirap ang proseso ng pagyaman. Kapag nag-uumpisa ka, alam mo na, alam mo yon, ang taas-taas ng pangarap mo, maraming magde-discourage sa'yo, ang dami-dami mong pangarap, ang dami mong gustong maabot, ang dami mong gustong kunin, ang dami mong gustong gawin, pero minsan, hinahadlangan or nahahadlangan ng mga taong negative. Tama? Siyempre, kapag nasa proseso ka, walang maniniwala sa'yo, lalo na pamilya mo, kaibigan mo, syota mo, love life mo man yan, o yung mga taong kakilala mo. Tama? Kasi bakit? <clears throat> Alam mo naman, tayong mga Pilipino, di ba? Sa Pilipinas, nagagalit yung kapitbahay natin kapag tayo ay umaasenso. Di ba? Katotohanan yon, real talk yon. Nagagalit ang kapitbahay kapag yung kapitbahay niya ay umasenso sa buhay. Tama? So, <clears throat> sabi pa nga, uh, sa, sa isang ano, sa isang komunidad, okay? Sa, sa, sa mga tao, kung sino yung mga mahihirap, yun ang nagsama-sama. Kung sino yung mga mayayaman, yun ang nagsasama-sama. Ah, 'di ba? Ah, guys, sorry ha, don't get me wrong ha. Pero yun yung realidad. <clears throat> Okay? Hindi ko sinasabing mahirap ka or ganito ka, ganito ka, ganyan ka. Kailangan mo lang magiging open mind, okay? Para i-accept ang katotohanan na kung sino yung mga uh, lasinggero, sila ang magkakasama, sila ang magkakasundo. Tama? Sino yung mga makakadyo, makadiyos, sila yung magkakasundo. Kung sino yung mga mapangarap, sila magkakasundo. Kung sino yung mga mahaharot, sila ang nagkakasundo. Bakit? Ang tawag doon, vibration. Likes attract likes. Ibig sabihin, <clears throat> kung anong klase ikaw, anong klaseng pagkatao mo, yun din ang tropa mo, yun din ang kaibigan mo. Tama, di ba? Mahirap pagsamahin ang pastor at ang babaero. Pag babaero sa babaero, magkakasama, magkakasundo yan. Mahirap pagsamahin yung taong introvert sa taong mga lasinggero, sa mga taong matropa. Kasi bakit? Introvert, gusto niya sa kwarto lang, gusto niya tahimik ang lugar, gusto niya ganito lang, gusto niya ganyan lang. Pero yung mga lasinggero, iba yan. Iba ang gusto niyan. Gusto niyan masaya, gusto niyan may kantahan, may tagay, may inuman. Yun ang gusto niyan. Tama? So, <clears throat> ngayon, bakit ko sinasabing mahirap ang proseso sa pagyaman? Kasi bakit? Kailangan mo kasi ditong magpalit ng kaibigan. Kailangan mong magpalit ng kasama. Kailangan mo munang magpalit ng mga taong sinasamahan, pinapakinggan at sinusunod. Kasi sobrang laking factor ng pagyaman mo ay yung, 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 yung mga taong kausap mo. So, ulitin ko, sobrang laking factor ng pagyaman mo kung sino yung mga pinapakinggan mo, sino yung kaibigan mo, sino ang sinusunod mo, sino yung idol mo. Pagdating doon sa isang bagay na gusto mong marating. Okay? <clears throat> Bakit maraming taong reklamador? Kasi bakit ang laging kausap, laging kasama, reklamador?
Tama, diba? Kung ano ang diskarte sa buhay ng taong kasama mo, yun na din ang magiging diskarte mo. Hindi one hundred percent. Alam ko yun. Pero more on. Ganun ang ginagawa. Ibig sabihin, kung ano ka, kung sino ka, yun din ang nakakasama mo. Yun din ang nakakasalamuha mo kasi bakit? Ang tawag doon magkamoyi. Ibig sabihin magkamoyi, magkasundo, fit sila. Okay, so ngayon, ulitin ko, <clears throat> bakit mahirap ang proseso ng, pag, ng pagyaman? Kasi bakit? Maraming hatak sa'yo pababa, maraming ayaw ng ginagawa mo, kaya lahat gagawin nila, mapabagsak ka lang. So sabi ko nga kanina, kung gusto mong magiging successful sa buhay, dapat accept mo sa sarili mo na kailangan mong magpalit ng kaibigan. Kailangan mong magpalit ng taong kasama. Kailangan mong magkaroon ng <clears throat> taong nag magko-correct sa'yo. Kailangan mo ng taong real talk. Okay na, handa kang i-correct, handa kang itama kapag ikaw nagkakamali. Tama? Mag-celebrate, handa kang samahan na mag-celebrate kapag ikaw may mga wins sa buhay, kapag naipanalo mo yung mga struggle mo, kapag naipanalo mo yung mga pinagdadaanan mo, kailangan mo mo ganong tao. Kailangan mo ng mga taong susuportahan ka sa kung ano ang pangarap mo. Kahit hindi mo yan kamag-anak, kapag yan kamoyi mo, kapag yan gusto ka niyan tulungan na kahit nandito ka sa baba, tutulungan ka niyang umakyat sa taas para lang magkaresulta ka. Kasi tandaan natin, hindi lahat ng pamilya natin ay suportado tayo sa pangarap natin. Hindi lahat ng tropa natin ay suportado tayo sa kung anong meron tayo. Kasi bakit pag tropa, syempre kilala ka niyan eh. Lalo na kung inuutangan mo yung tropa mo, alam ka niyan, kilala ka niyan. Tama? Kaya mahirap, <clears throat> ano, mahirap ang proseso ng pagyaman. Kasi bakit? Baka mamaya kung sino-sino kausap mo. Baka mamaya kung sino-sino ang nakakasama mo. Pero gusto mong umasenso, pero ang mga naririnig mo puro negative. Gusto mong umasenso sa buhay, gusto mong umangat, dapat ang pumapasok dito sa tenga mo, mga naririnig mo, motivations, gusto ng pera, gusto umasenso, gusto magkabahay, gusto magkasakyan, gusto mag-travel, gusto magkaroon ng time freedom, gusto ng magandang buhay, as in gustong, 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 gusto ng magandang buhay. Kapag ganun ang klaseng tao ang kasama mo, sobrang daming pangarap niyan. Iba mag-isip yan, iba ang mindset niyan. Tama? So kung lagi mong kasama, lagi mong kausap, hindi nakakatulong sa utak mo, sa isip mo, sa mindset mo, mahirapan ka sa proseso. Okay? Ulitin ko. Kaya lang pala, ito pala, kaya lang pala mahirap ang proseso kasi sa taong kasakasama mo. Tama? Kaya pala madali ang proseso kasi sa taong kasakasama mo. So it's up to you. The choice is yours. Anong gusto mo? Mahirap na proseso o madaling proseso? Ang importante, dumaan ka sa proseso. Kung pagyaman pinag-usapan, kailangan makinig ka sa mga taong mayaman. Alright? Good morning. This is J L LAUSA.